Kahulugan ng asparagus sa panaginip. Ang panaginip ng asparagus ay kumakatawan sa kaunlaran at paglago na gusto mo. Ipagmamalaki ka nito. Sa makatuwid, kung lumilitaw ang asparagus sa iyong panaginip, sumisimbolo ito ng pagmamataas at kasiyahan. Ang asparagus ay isang mahabang hugis na berdeng gulay na karaniwan na sa mga pinggan, ay naging tanyag sa mga nakalipas na dekada sa maraming bansa. Kung gaano kasarap ang asparagus, meron itong lugar sa kultura at espiritual na simbolismo. Maraming tao ang naniniwala na ang panaginip ng asparagus ay maaaring maging isang magandang senyales. Ito ay nagpapahiwatig na ang kanilang buhay ay puno ng kasaganahan at mayamang pag-unlad. Sa lipunan Europeo, ang asparagus ay sumasagisag din sa imperyo at kapangyarihan. Ang asparagus sa isang panaginip ay maaaring maghatid ng isang mensahe na makakamit ng isang tao ang mataas na antas ng tagumpay. Mitolohiyang Griego, ang asparagus ay kumakatawan kay Dionysus, ang Diyos ng alak at kagalakan. Maraming tao ang naniniwala na ang panaginip ng asparagus ay nagpapahiwatig na ang isang tao ay makakahanap ng kaligayahan at kasiyahan sa kanilang buhay. Bilang karagdagan, ang asparagus ay sumasalamin din sa mga kapangyarihan ng pagpapagaling at proteksyon sa ilang mga tradisyon. Kilala rin ng mga tao ang asparagus bilang mga spike ng ahas. Mayroon itong mayaman simbolikong kasaysayan sa iba't ibang kultura. Ito ay nauugnay sa mahaba at patayong hugis nito na parang ahas na nakapulupot sa isang pako. Para sa mga sinaunang Romano, ang asparagus ay kasama sa isang marangyang pagkain na sumisimbolo ng kayamanan. Ang asparagus ay mayroon din isang kawili-wiling espiritual na kahulugan. Sa ilang mga espiritual na paniniwala, ang asparagus ay nagpapahiwatig ng espiritual na pagbabago at paglago. Dahil ang asparagus ay maaaring lumago ng mabilis at malusog, sinasagisag nito ang proseso ng pagbabago sa loob ng isang tao. Ang mga panaginip tungkol sa pagtatanim ng asparagus ay maaaring maging tanda ng pag-unlad sa espiritual na buhay ng isang tao. Ang mga panaginip tungkol sa asparagus ay may mga kahulugan na nag-iiba depende sa konteksto at personal na karanasan. Ang asparagus sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa hindi natanto na potensyal, pasensya at espiritualidad. Gayunpaman, sa ilang mga kaso, ang asparagus ay maaari rin magpahiwatig ng pagkabigo o pagkawala. Ang pagbibigay kahulugan sa mga panaginip tungkol sa asparagus ay makakatulong sa iyo na maunawaan ang mas malalim na kahulugan at pag-unawa. Mahalagang tandaan ang pagganap ng mga panaginip ay subjective at maaaring mag-iba para sa bawat individual.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng asparagus. Kapag nanaginip ka tungkol sa hilaw na asparagus, maaari itong kumatawan sa iyong pagnanais na bumuo ng isang mas mahusay na personalidad. Ang hindi hinog na asparagus ay sumisimbolo sa potensyal na hindi mo pa ganap na tutuklasin. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na sinusubukan mo i-optimize ang iyong potensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili ng asparagus. Kung nanaginip kang bumili ng asparagus, maaari itong magkaroon ng iba't ibang simbolikong kahulugan. Sa ilang mga kaso, ang pagbili ng asparagus ay maaaring nauugnay sa isang pagnanais na maghanap ng pag-renew o isang mas mahusay na buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng asparagus. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagputol ng asparagus, meron din itong kawili-wiling simbolikong kahulugan. Ang pagputol ng mga gulay na ito ay maaaring magpakita ng mga pagkilos ng pruning upang mapakinabangan ang mga resulta na gusto mo. Maaaring ilarawan ng panaginip na ito ang iyong pagnanais na maalis ang mga bagay na humahadlang sa iyong paglalakbay sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng asparagus. Ang mga panaginip tungkol sa pagkain ng asparagus ay maaari din magkaroon ng isang kawili-wiling kahulugan. Ang asparagus ay isang malusog at masustansyang pagkain. Ang pagkain ng asparagus sa isang panaginip ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang pagnanais na mapabuti ang iyong kalusugan at kalidad ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malambot na asparagus. Ang mga panaginip tungkol sa malambot na asparagus ay may mas komplikadong kahulugan. Ang malambot na asparagus ay maaaring magpakita ng kamangha-mangha o isang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na huwag sumuko at patuloy na subukang makamit ang mga layunin na iyong pinapangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok o lantang asparagus. Kung nanaginip ka tungkol sa bulok o natuyot na asparagus, maaari itong magkaroon ng isang kahilahilakbot na kahulugan. Ang bulok o lantang asparagus ay maaaring kumatawan sa pagkawala o pagkabigo sa buhay. May hindi natuloy ayon sa plano o nabigo ang proyekto. Ang panaginip na ito ay makakatulong sa iyo na mag-introspect at makahanap ng mga solusyon sa mga umiiral na problema.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng asparagus. Ang paraan ng iyong pagluluto ng asparagus ay maaari din magkaroon ng kakaibang interpretasyon sa mga panaginip. Ang kumukulong asparagus ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na mapabuti ang kalusugan ng isang tao, habang ang pagprito ay maaaring mangahulugan ng pagnanais na ipahayag ang sarili ng malikhain. Sa kabilang banda, ang paghahatid ng asparagus ng maganda sa isang panaginip ay maaari maging tanda na sinusubukan mong magdala ng kagandahan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng asparagus. Ang paglaki ng asparagus ay nangangailangan ng pare-parehong oras at atensyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na maging matyaga sa pagkamit ng iyong mga layunin kahit na may mga hadlang sa daan. Ang panaginip na magtanim ng asparagus ay isang magandang tanda. Maipapakita nito na naghahanda ka ng matibay na pundasyon para sa hinaharap. Ang pagpapalago ng asparagus ay nagsasangkot ng pagsusumikap at pasensya, at ang panaginip na ito ay maaaring suportahan ng idea na ang lahat ng pagsisikap na gagawin mo ay magbubunga sa oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aani ng asparagus. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-aani ng asparagus, sumisimbolo ito ng tagumpay at tagumpay. Maaaring ito ay isang senyales na mararamdaman mo ang resulta ng iyong pagsusumikap sa ilang sandali. Ang panaginip na ito ay maaari rin mag-udyok sa iyo na magtrabaho ng husto at makamit ang iyong mga layunin.